Minsan nasa taas ka, pinakamataas na narating mo. Pag unti-unti, nararanasan mo yung pumapailalim ka sa mundo. Huwag ka dapat sumuko.
Minsan naging tahanan ng isang tunay na superstar ang TV5. Taong 2011 nang pumirma ng kontrata ang batikang aktres na si NoraAunor kasunod ng kanyang pagbabalik sa bansa mula sa Estados Unidos. Ilang proyekto ang agad na inihain ng Kapatid Network kay Ate Guy. Nag-umpisa ang official comeback niya sa Sa Ngalan ng Ina, isa itong political drama series na idinirect nina Mario O'Hara at Lore Reyes. Ginampanan ni Ate Guy ang papel ni Elena Deogracias, isang ina at byuda ng gobernador na biglang hinatak sa magulong mundo ng politika. Sumunod ang kanyang pagganap sa Never Say Goodbye, isang family drama series kung saan muling nasaksihan ang husay niya sa pagbibigay buhay sa isang inang pilit na pinoprotektahan ang anak mula sa mapait na nakaraan. Hindi rin makakalimutan ang guesting ni Nora sa Wasak, ang talk show nina Lourd de Veyra at Jun Sabayton. Dito nakita ang isang Nora na kalog, makwento at walang arte. Malayo sa inaasahang imahe ng isang superstar.
Kaya pwede bang makarequest sa'yo?
Ano yun?
Pagalitan mo naman ako.
Bakit?
Tapos, sampalin mo ako. Para makatulong sa mga eksena.
Yan, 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 yan.
Tsinelas.
Sa kanyang pagpanaw dahil sa acute respiratory failure nitong Biyernes, April 18, marami ang nagluksang fans, Honoranians at mga kasamahan sa industriya. Sa bawat eksena, linya at pagganap, iniwan ni NoraAunor ang mga alaalang hindi mapapantayan at malinaw pa sa mga tala na hindi basta-basta ang superstar na minsang nagniningning sa TV5. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News5.